Kasama po natin ang ating mga kaibigan. Kami po muna ay ano, susulsog ng tubig. Dito naman sa kabila, doon sa bago nating area. Ay kulag po ako doon. Kuha ng lagi po namamataan yung ahas. Kukuha din po kami ng ano. Meron kaya utoy, ano, dalungoy ang tawag doon. Galyang. Kukuha tayo mamaya. Ha? Doon nga natira yung ahas daw.
Tara, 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 tara. Takot.
Hindi, marami naman tayo.
Pag lumabas, takbo, kanya-kanya lang.
Basta't pag hinabol, iiwanan mo yung count kahit anong bagay, sombrero, damit. Para yun ang bababagin. Ha?
Hihiyahin naman kita para dalurayo ay.
Hindi yan ang amigo.
<laughs> Yan. Ano ba ito, ari alangan?
Baka ano ano. Ay! Ah! Patay.
Yun. Tatatlo. Ari ba, akin ay kahit sa utoy, ari ba pwede na ari alangan.
Hindi na lang kayo sa
Niyog na yan.
Nigwe, alin pang alangan dyan?
Lalo na yun.
Hindi yan.
Ano daw buko?
Kahit ari, okay, akin sa lang utoy, ari. Pwede nito, sa lang naman ay. Hmm. Utoy, may nanguha din ng lukot oh.
Kuya, meron doon na.
Saan?
Sige naman namin na.
Meron nga pala kami doon.
Saan?
Doon.
Doon sa tinabasan sa iyo. Doon sa Eduardo.
Oo.
Ah, may lukot.
Hmm.
Nalaglag na yung ano, nawala na yung una naming nakita.
Ay, may laglag na uling bago.
Hmm.
Ito, utoy, may nanlulukot oh.
Kaya nga.
Hinog na utoy oh. Ay, nagapitas na pati.
Ay, da.
Awalan siya. Ay, dinala ko na. Napitas na ay. Oh. Diyan na nga utoy lagi nakikita ni Kuya Itog yung malaking ahas. Tayo, sabay-sabay tayo. Diyan tayo natira sa galyangang iyan, yung King Cobrang iyon.
Madalas na sa galyangan. Malamig-lamig dyan ay. Ang lamig.
Hindi, dito, may daan din utoy, dini, dini ang lusutan.
Miko, ina, takang sa pangka. May anak ka naman, amigo.
Yan, dito lagi nababa yung ahas sa malaki utoy. Kukuha lang po kaming galyang. Pahinga pong galyang. Kumuha na kayo utoy. Ang tawag nito sa ibang lugar, Palawan. Oo.
Yan, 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 yan.
Galyang nga po. Ay, wala niya, nalibo na. O di baka kayo mabuslot sa kumunoy ha.
May kumano po ba?
Ay, kumunoy na rin utoy. Sa gilid-gilid lang ang daan.
Yan.
Sa kumukumunoy.
Oo, kumano ito. Aba, oo nga. Baka may nanguha na. May mga pinagputulan ng talbos din eh.
Oo. May nanguha na oh. Pahinga pong talbos. Dito may nanliligaw. Oo, toy.
Tiga, tiga.
Sama-sama lang tayo.
Malubog na. Baka na sila na.
Ari, utoy, pwede na ari oh. Maliit. Ayos lang ka na rin oh.
Hindi ko, hindi ko marunong mag ano niyan. Ah, meron din.
Yung mga ano lang.
Meron nun dun sa una natin pinagbuban.
Yung ganyan.
Ah, pwede na yun.
Hindi yan.
Hindi ba ito yung kapagluto ng gano'n eh?
Hindi pa ho. Hindi ako marunong mag ano ng ganyan. Ari, ari, ari.
Masarap po itong ginataan. Ay, utoy, pwede na yan. Ah, pagkaliit.
Ari, ari ata. Hindi ko ba ari?
Yan, yan na nga, yan na nga.
Ano ba nga eh? Laglag mo na doon sa baba.
Utoy, ari. Ari, hawaki.
Pinabalatan niya.
Oh. Ari, utoy, yan. Ari, pag ikaw may isay.
Ay, malaki.
Yan, malaki utoy, kuha. Ari, ari, utoy, ari.
Yan, yan.
Sige, kuha utoy. Yan na nga. Yan, yan.
Ah, haba.
Palawan utoy.
Palawan Express. Pera padala.
Yan. Magdadala ba kayo utoy?
Hindi, hindi ako nag...
Ah, hindi marunong magluto. Ikaw, Miko. Ah, magdala ka.
Pero ano yun?
Eh, sige, utoy. Yan ah.
Parang baseball bat.
Ingat lang kayo pag-apa ka. Ito'y bigla na nabulusok.
Ay, may nanguha nga pala.
Hanggang...
Ah, pare na ano.
Ay, si Mga Agri.
May pag bagong ano eh.
Ayan pala utoy.
Are, ano? Hindi na ba yun?
Yes. May nanliligaw.
Ari pa, sabi po.
Pahingi nga pong kalyang. Ay, utoy, kumuha na kayo. Oo, oh, ayos na yan. Tara. Ari, pang isang barangay na ari. Oh, aba, pakalaki. Utoy. Higante. Ayos na rin akin niya ba, eh, Kuya Miko?
Ang gagawin na rin, bagay akin lahat rin.
Pag ako'y may dalaway,
Malambot rin.
Ayos na yan.
kay nanay at tatay, apat, mga apat ang akin, utoy.
Apat.
Ari, utoy, oh. Ah, pandampana, ari. Tabi po, apakalaki. Aba, utoy.
May balita.
Ay, pag na rin aking kubra, utoy.
Hawan yan.
Ay, wari kay pantay ang dinaanan natin, walang tuod.
Bagawan hawan.
Ah, kumunoy, kumunoy.
Ay, wala, pantay. Ah, laki po na rin, oh. Ah, ah. Oh, alang ya.
Kita ko.
Utoy, ayos na rin sa akin isang are.
Ay, sa isa ako, ay pagkadami na rin.
Ang dami na rin.
Tama naman utoy, oy. <laughs> Oo, ah, ah. Laki. Palawan sa amin po'y galyang.
Aray, dala ko yung apat. Inyo pa aray.
Ay, na yan.
Isang haligi na lang ang utoy. Ta may itay na yung dampa.
Ang banda na. Yata dito.
Yan, pinaglanaan natin kanina.
Ang malalim.
Yan, dyan na nga utoy, yan, dyan na nga. Di pala tayo lumusad kanina.
Ang laki pati ng dako.
Laki.
Kaya. Kaya mo na makukuha.
Yan yung mga kasarap.
Ay, dito po natira ang King Cobra, kaya po tayo nagpasama. Yan utoy, dyan muna.
Ay, ay, sorry, sorry.
Yan. Ay, pag ako may isa are utoy, oh.
<laughs> Oo. Parang ga, gaano na yan ng gasuwi na lang sa akin.
Gainana ay.
<laughs>
Ang lalaki ng gusto ko. Ito mo.
Pero kaya naman ang motor yan, ano, utoy? Ano? Ah, pagka, yan, magpapatubig po kami. Nga nga.
Ay, sabi lang, ay, ay, di pala.
Ah, ang ganda ng uwad utoy. Walang kukuha din eh. Papatubigan po natin mga kaisan. Utoy, may tubig pala, oh. Utoy. May tubig ang ibabaw. Ah, may tubig utoy, oh. May higit patay ang kito. Utoy, bukse. Nandiyan yung ahas na malaki. Dahan-dahan lang utoy.
Sabay-sabay.
Yung ilalim sa utoy, yung ilalim.
Hindi ko napasok sa ng gilid.
Sa ilalim utoy.
Nasa taas pala, no?
Kaya pag napunta ko din, hindi ako napasok masyado.
Ilalim ng isla.
Yan, pwede na dyan utoy.
Ayo.
Pababa na ang tubig niyan, ano.
Mm-hmm.
Nagkakatkat lang po na kami ng tubig. Ari po ay gagawin namin palayan. Ari po yung kabaak ay gulay. Pagkaganda ng uad, uwa ah.
Yan, hanggang doon po, hinog na ang palay. Oh. Kung sino pong mapapapunta din ng mga kahangga ko. Mga bago na po ito natin ating kahangga. Tabi, tabi Milky. Pagpapatubig po. Ah, ah. Hmm, dali Milky, ayun. Papatubigan natin ito.
Kaya ito ng bangbang.
Ano to eh? I-extrahin natin mga sa maghapon ano. Lilinisin ng bangbang ano to.
Diretso naman na yun dito.
Bah, ano ano. Tabasin mo na ito. Ngayon lang pala ito gumisak ng labak.
Yung labak. Yun, yun. Mataga.
Natalo na din yan ano to.
Oo. Kapal ang taba.
Baka siya ang mga gala.
Ha? Yan po yung sisig-sisig
Ah, mga kaisan, maganda na ang tubig ano to eh.
Ayun na.
Laki na po.
Labo pala ha.
Hmm. Yeah.
Ay, ang dami.
Walang El Nino. May lunggaan ba? Ay, walang ano ka diyan.
Ah, ah. Wala. Wala.
Ay, lunggaan nga oh to eh.
Wala ba yun? Akala ko'y palalim. Hindi, baka nandyan lang.
Dito lang yun. Kailangan ay madali natin yun ay alam mo kung bakit. Ay dito tayo i-area ay.
Delikado yun. Oo.
Diyan tayo ato i-area, delikado.
Malinis yung butas pag binalsan.
Meron yun dito sa mga dyan, pataas na yan.
Ay, hindi. Wala. Ay, ikaw.
Kailan kaya ang tanim ni Daddy? Sasabayan ko ay.
Sila magdali ah.
Ewan ko.
Baka hindi may ano na. Basa na.
Kuya Carlo may alam nun. Kuya Carlo may alam.
Hmm?
May basa na kaya yun?
Ilang araw ba pag ano? Dalawang pagbabasa.
Aba, hindi ko nga alam. Mali ko mag... Ang alam ko lang ay magtatrabaho tabas, gano'n.
Kailangan ay mapasabayan natin ay. Tara daw ito, tatanong daw natin din kay ano.
Baka yun ay magkakasabay kayo niya. Kay mga atong nagtatabas pa lang, ha?
Kay, kay kuya, tatanong ko kung kailan ang tanim. Gawa ng ano ay, kailangan pag ako'y napahuli dito, akin lahat ang katang niya.
Ay, oo. Iyo lahat ng maninira.
Katulad sana ano.
Oo. Yan, are po ang kahangga natin, si Daddy. Tatanong ko po kung kailan ang tanim. Saka si Kuya Atong. Tatabas ka na ah. Kailan ang tanim niya, Kuya Atong? Kailan kaya ang tanim ni Kuya Atong? Ha? Ay. Ah, si ano pala ah. <laughs> Akala ko kung sino ay. Tatabas ba kayo? Ah. Oo. Magpatubig kami. Kailan ang tanim kaya ni Kuya Atong? Kailan ang tanim mo?
Sumib, sumibi ata yun.
nineteen.
Ocho, nueve.
nineteen.
Hindi, ocho.
eight ng June. Ah, eight ng June. Si ano eh. Ikaw nga ba? Si Kambal hindi ano?
Ruben.
Bin ano? Nakita ko, kapatid mo yung lagi kong kasalubong ka, nagmamaniho sa ng tubig.
Ah, si Dani.
Oo.
Munisipyo.
Sa munisipyo. Yung kapatid mo ano? Panganay ano?
Anay.
Siya nga. Ano kuya?
Ito pala yan.
Arila ang kuyang ano, kabaak muna. Hindi kakayanin lahat.
Ay, talagang hindi kakayanin. Ay, ay,
Ano, hindi kaya ano?
hirap ang hirapan din sa tubig eh.
Pero malakas kuya ang tubig ah.
Yun lang.
Ha?
Yun lang.
Ngayon lang araw na ito.
Eh.
Oo. Laging harang doon sa Ilaya.
Ah, ngayon lang ba?
Oo, ngayon lang lumakas siya. Puro tigtal na. Dami pa ng araw doon.
Eh, ano laki ah, sabi ko pakalaki. Ikaw ang sumulusog kuya Atong.
Ba, hindi, nasiminto na eh.
Ah.
Dalawang siminto na yan.
Hindi nga ako nakasama nung isang ano, hindi ako nakapagpasakop.
Dalawang siminto na yan. Ay, lagi pang harang doon. Lalaki nga umulan na eh.
Ay, may nagawa pa ba doon sa Ilaya?
Ay, ang dami nagawa diyang mga nakaharang.
Ah.
<laughs> Tama rin nga may mga araw din.
Ang tanim mo ay nakapalang ka na, hindi pa?
Ay, di pa. Mapapala na yun.
Anong palayin ang tatanim mo?
Ay, di na ano, bigante saka seventy-three.
seventy-three, pagkalawak pala na rin. Ilan na natanim na rin?
Ay, sila ako din nung naroon na. Ninyo ah.
Ah.
Hindi naman sila lawak ka, saka ari. Si daddy.
Arin kay daddy, motor na ay. Oh.
Ganun din. Ay, walang problema.
Para baka ako yung papatabas ay Lunes.
Walang problema kay daddy, yan ay si sarili pasalok. Yan ay may sarili pasalok, walang kagaw.
Oo.
Ay, di naman na ba?
Pagkahirap ano.
Ay, bago dumating ang tubig ay. Yan ang pagkahirap. Ay, aring amin nga rin kalaga, kalaga, o pinagkukulong ko nga lahat ng kaya.
Siya nga. Otso ng June ang tanim mo, di ba ang basa mo yung mga pitsa ko?
Hindi ko nga alam, ay basta't basta't may sa June kami tatanim.
Oo, June. Sige kuya. Ako sasabay at baka madali ng atangya eh. Maigit, alam mo maigi kuya, pag tayo sabay-sabay. Para ba ang atangya kuya, hiwa-hiwalay.
Ayo. Nakasabay-sabay mo may spray.
Oo. Ay mahirap pag ikaw ay nauna, nahuli ano.
Ay, kay daddy, eh, wala daw na kasabay kami na rin.
Wala pang dapog.
Ay, dadapog na sa bukas, eh, baka mabasa na bukas.
Aba. Ta ano, pwede na. <laughs>
Kaya, araw ko pa lang. Kaya papasama na rin.
Oo.
Araw ko yan.
Ah, madali na rin araduhin. Pababag mo sa bupalo ay. Ano? <laughs>
Wala na kami bupalo ay.
Ha? Sino nagmumotor na rin?
Eh, nanti.
Ah, si Kuya Nanti ba? Hmm.
Yung pa namin.
Ay, oo.
Wala rin kami sarili kalabaw.
Ah, sino nag-aarado?
Oo, mayroon ko ay kalabaw ni Wiki.
Ah. Wala. Kuhanin na ninyo. Oh, oy. Oo, ako sino manguuad, kuhanin na. Sayang. Sayang. Ha?
Huwag na pasaiyan.
Oo, mabubulok lang. Inyo pong kuhanin na kung sino kuku kung sino kukuha. Oo. Eh, pakuha mo kuya. Oo, sayang. Kaysa mabulok. Yan, pinakuha na po natin yung uod sa ating mga bagong kahangga. Ayun naman po yung mga kamag-anakan ko rin. Mga third cousin. Dito nga po kami halos magkakamag-anak sa isang barangay na ito. Utoy, ari mo na ang ating hahalamanan. Ari. Ari pong kabaak. Ari utoy. Ah.
Wala ka naman na yun. trenta.
Hindi namin dati ko parang ng dun sa yung inubra namin. Yun lang pala.
Pwede ninyo pala ito iwihan. Gusto niyo iwihan ito eh.
Ay, hindi na mga ano.
Hindi na magawa ano. Ha? <laughs> Pero ganun din ang aabutin ano. Ah, pero pagkaganda ng uad utoy. Are, tatamnan natin utoy ng pipino. Tatlong luang na malaki. Pero kung tutuusin mo utoy, pwedeng mag ano ano. Pwedeng kumuha ng hose kay daddy dun ano. Baka lang, ala, magpadaan kaya yun. Ibabaon lang ano. Ano utoy? Iba.
Yun ang ganda. Mga good.
Ah, mga kaisan. Yari na po hanggang tanghali. Ang laki na po ng tubig itong ating uh, sinulusog mga kainsan. Tubig na. Ay ano pala mga kainsan? Pizza oy. Pizza nuwebe pala mga kainsan ang aming ang tanim. Ang tanim natin din siguro Gis. Gis ng June. Yeah mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.